O papapatch lang yan sa mga kasama. Putang ina. Yan ba yung sinasabing malakas? Nagpapapatch? Putang ina. <laughs> Umamin ka, putang ina mo. Susungal-ngaling kita, dhenzkyy, putang ina ka, ha? <laughs> Napapahiya si dhenzkyy, utol. Mga utol, napapahiya si dhenzkyy. Oo. <laughs> Yung taga-patch niya, putang ina, nababaon din eh. Ha? Ayaw bumanat to. Nahihiya, nakikiramdam na lang. Putang ina to. Tatanga-tanga. Oh, ano? Putang ina mo, manood ka, ha? dhenzkyy. Naka-YouTube ka, putang ina mo. <laughs> Ha? Oy, dhenzkyy. Ha? Manood ka, putang ina mo. Ayan. Ha? Naka-YouTube ka, kumaway ka, putang ina ka.
Pollo.
Kita dyan eh. Ha? Alam mo, putang ina mo, lumuhod ka na lang sa akin, putang ina ka, pat patatawarin pa kita eh. Ha? Kesa sa pinipilit mo yung busy mo sa busy ko, putang ina ka. Ha? <laughs> Ayun oh, nagsalita yung isa oh. Nagsalita yung isa oh. Putang ina oh. <laughs> Hindi nakatiis. Hindi nakatiis, nagalit. Putang inang yan. Ano? Yung aso mo nagalit na oh. Na-obvious ka na nakapats ka, tanga. <laughs> Putang ina mga to. Oh, ha? Ayan oh.